Halimbawa, papakita ko sa inyo guys ha. Yan, halimbawa, nagbunot ako ng isang ganito. Bubunutin ko, papakita nga ni Mrs. Yan. Pag nakabunot ako ng isang ganito, ang nasa isipan ko guys ay, pag tinanim ko to, ito na yung ipon ko. Pagkalipas ng 1 year kasi hindi mo siya kuan babantayan, hindi mo siya aalagaan, hindi mo papatabaan. Ibig sabihin, kuan lang, time lang ang kuan nito guys nang hihintayin mo. Wala ka ng ibang nilalabas na pera dito guys. Yan. So ito, pag tinanim ko to, ang nasa isipan ko, another 500. O kuan, yan. Kasi pwedeng yung magiging laman nito ay pwedeng maabot hanggang 1,000 ang income na pwede po namin makita dito sa aming pong negosyong ginagawa. So after a year po nito, pwede po siya makapag-produce na kita ng kuan ng tag ito, 1,000 mahigit. Yan. Kasi meron po kakayahan ito na mamunga o maglaman po ng mga 2 kilo pataas. Iba kasi dito yung kwan, yung lupa. Kaya pong <laughs> ganito kahaba yung kwan, no? Yung laman niya guys, at hindi na binibili sa merkado. Yun ay pwede pa namin ginagawa po namin yun na bangkuka chips. Ayan. So kapag tinanim ko to, ang nasa isipan ko ay nagtanim ako ng 1,000. Yan. So ayan, welcome po ulit sa ating pong channel, no? At ito yung ating nabiling lupa guys. At ito papakita ko sa inyo guys yung mga pananim natin, mga kwan, mga gabi. Ayan, no. Talagang sinadya kong tinanim yan guys. Papunta doon sa baba. Tapos itong lupa na nabili natin ay may mga nyugan na. Ayan. May mga nyugan ng mga ilan-ilang mga nyug. Tapos tinaniman natin ng mga prutas katulad ng ito, langka, tapos yung durian. Liban po sa kwan, sa ating pong mga kwan, mga pananim ng gabi guys, na kung saan ay pagkukunan natin ng kwan, ating negosyo guys. Yan, may negosyo kasi ang misis ko na kung saan ay nagagawa ng kwan ng bangkuka chips. Ayan. So ito ay sa loob ng isang taon guys ay dalawang beses mo anihan I should say. At sobra-sobra na to kasi yung isang kilo sa amin ay pwedeng kumita ng dito, mga mahigit kumulang 500 guys. So parang nag-iipon na kapag nagtanim po ng isang ganito. Parang nagtatanim, parang oh yan, 500 yan ha, parang ganon. <laughs> Pagka nabenta naman, hindi naman po yung kwan. Pero ngayon guys, ang kwan ng gabi ay 120 na sa merkado guys, ang presyo niya. So binibili sa bundok ay 50. Sa bandang ito ay tinaniman natin ng kwan. Yan, pakita nga natin ng miss natin guys. Yan. Yan. Tapos dito naman banda guys, sa kwan natin, may mga kung ano-anong mga tanim, may mga pinya, katulad ng mga to. Yan. Tapos ito luyahan to guys, luya. Yan, luya naman diyan. Tapos mga prutas naman diyan sa kabila. So dito tayo guys.
Sa baba, yung farm natin, yung lupa na nabili natin guys. So, yan, katulad ng nakikita nyo. Ayan, merong saging, ayan. Merong saging dito guys, dun sa taas din. Tapos, dito, ay nagtanim tayo ng pan ng grapes. At napakaganda po yung kinalabasan ng grapes natin guys. Ayan o. Pansamantala lang to yung balag niya. Kasi hindi pa natin na plano kasi hindi pa masyadong matagal yung ating pong yung ating pong lupa na nabili. So, unang tinanim talaga natin dito ay kasi yun nga ang negosyo namin mag-asawa. Yung bangkuka chips ay eto guys, hanggang doon sa baba. Ganda no? Ayan. So dito sa kuan naman guys, dito sa kanan guys, ay dito ako kumukuha ng pantanim ko na kuan na bangkuka. Ayan, o karlang o gabi. Yan guys ha. Dito ako kumukuha. Tapos dito sa banda rito, papakita ko sa inyo guys. Ay, nagtanim muli ako ng puro kanyan, puro ay ito, bangkukahan yan hanggang doon guys. Oh, yan dito. So, hindi lang isa yung ating grapes, guys. Meron din dito. Ayan oh. Oh. So, susunod na ako natin ay ikuan natin kung paano magbuhay ng <laughs> ganito grapes. Yan kaganda. Tapos meron pa dito, hindi ano yan. Marami guys, marami akong tinanim na grapes. Ayan, kasi gagawin ko itong pan, parang shed dito na kung saan ay para gapangan nila guys. Babalagan ko ito ng mahaba hanggang dun sa taas. Kasi, oh, maganda. Ilapit mo nga misis para makita nila kung gaano kaganda yung ating tanim na grapes. Ayan. Tapos ito. Tapos doon sa kan, sa taas pa rin, meron pa rin grapes doon guys. Ayan. Doon sa kan na yun. So, dito, ito naman yung kan natin, yung ating mga bangkuka guys. Yan. So, tanim din natin itong mga to. Para sa ganun guys ay after a year, no? Parang ipon. Pero yung nga sabi ko nga sa inyo ay hindi namin ito binebenta ng per kilo kasi ginagamit po namin ito sa aming pong negosyo na bangkuka chips. Ayan, so ganoon lang kasi mas malaki po ang kwan doon. Mas malaki ang income doon at halimbawa, papakita ko sa inyo guys ha. Yan, halimbawa, nagbunot ako ng isang ganito. Bubunutin ko, papakita nga ni Mrs. Yan. Pag nakabunot ako ng isang ganito, ang nasa isipan ko guys ay pag tinanim ko to, ito na yung ipon ko. Pagkalipas ng 1 year kasi hindi mo siya kuan babantayan, hindi mo siya aalagaan, hindi mo papatabaan. Ibig sabihin, kuan lang, time lang ang kuan nito guys nang hihintayin mo. Wala ka ng ibang nilalabas na pera dito guys. Yan. So ito, pag tinanim ko to, ang nasa isipan ko, another 500. O kuan, yan. Kasi pwedeng yung magiging laman nito ay pwedeng maabot hanggang 1,000 ang income na pwede po namin makita dito sa aming pong negosyo ginagawa. So after a year po nito, pwede po siya makapag-produce na kita ng kuan ng tag ito, 1,000 mahigit. Yan. Kasi meron po kakayahan ito na mamunga o maglaman po ng mga 2 kilo pataas. Iba kasi dito yung kan, yung lupa. Kaya pong <laughs> ganito kahaba yung ano, yung Yung laman niya guys, at hindi na binibili sa merkado. Yun ay pwede pa namin ginagawa po namin yun na bangkuka chips. Ayan. So kapag tinanim ko to, ang nasa isipan ko ay nagtanim ako ng 1,000. Yan.
Kaya yan, magtanim lang tayo ng magtanim guys at dagdagan natin yung mga ating mga itinanim doon sa taas, no? So pababa na tayo ngayon at nakikita nyo bago lang itong mga tanim lang po natin dito. Kaya gusto kong magtanim guys kasi isang beses lang kasi magtanim sa isang taon nito. Sa mga susunod na mga panahon ay hukay na lang tayo ng hukay o ani lang ng ayun ng ani guys. Kaya yung mga tao dito sa bundok ay pinagkakakitaan ng malaki ito. Lalo na ngayon sa merkado po natin ay mahal na po ito, no? 100 to 120 po yung isang kilo po nito dito sa mga city po. Pero dito sa farm ay kinukuha po nila ng 50 pesos guys. So mahal na. Ang kabutihan naman dito sa tanim na bangkuka guys, kung ibenta mo ng per kilo ay nagre-range yung kita mo sa isang puno ng 100 to 250 pesos, no? So ganun po siya kung maglaman guys. 2 kilo ang pinakamababa na at hanggang lagpas pa minsan talaga ng 5 kilo guys yung isang puno guys. Kasi malambot ang lupa dito. At talagang buhay na buhay ang ng bangkuka o gabi dito guys. Kaya itong mga tao dito ay marami ang marami yung kanilang mga bangkukahan dito. At ang isang nagmamayari ng bangkukahan guys ay talagang hindi niya kayang ibaba yung kanyang produkto sa rami. At nangyayari na kung saan ay nagpapabuhat siya ng mga katutubo din dito sa bundok upang sa ganun ay ibaba yung napakarami po nilang ani. So kumikita po talaga sila dito ng paldo-paldo, talagang sobrang laki guys. Lalo na kung talagang malalawak yung kanilang mga tanim dito guys na bangkukahan. So ayan, yung ang sabi ko ay malaki talaga yung kita dito. Kaya kung gusto niyo magtanim ay in-encourage ko kayong lahat na magtanim tayo ng gabi kasi ito lang ang isa sa mga maganda.
Misis natin. Pagod na ako dahil ilang pa lang yung kwan ko guys. Wala akong masasabi dito sa misis ko guys. Liban sa sobrang busy niya sa pagiging guro ay kwan pa siya. Yan. Walang reklamo sa pagpa-farm guys. Yan. Sobrang init ngayon ng panahon pero yan siya. Kaya lang ayaw niyang umitim niyan. Kaya balot na balot siya guys. Oh. <laughs> <laughs> Balot na balot. Ayan. So, nagdadamo siya guys. Para sa ganun ay para makita nyo talagang nagdadamo talaga yung misis ko. Yung dinamo niya oh. Oh, kita nyo guys. So dito hindi kami gumagamit ng kwan, ng pang-spray. Kasi sabi nila mag-spray kami pero pampalambot daw ng kwan ng lupa. Hindi kami nag-spray guys kasi kwan, hindi rin maganda yun sa kwan natin, sa ating pong Mother Earth. So, yung kapaligiran po natin guys. So eto, sa katuwaan na lang po siguro ng misis ko. Tuwaan ko rin po na kung saan ay business spray yan, madalian ay yun, dinadamo po namin. <laughs> Pagka ganitong wala po kaming ginagawa o wala kaming klase guys. So ayan, kukuha tayo ng kwan. Dito ko kasi kumukuha ng pantanim ko guys. Ayan, dito kuha tayo ng pantanim natin ngayon. At ito na yung mga tatanim natin. Nakakuha na tayo ng kwan. Tatanim natin guys. At mga nasa 20 plus yung ating itatanim ngayon. Dagdag uli. Ayan. So ito yung ating kwan guys. Pararamihin uli. Tatanim natin ngayon. At init. Grabe. Ganun talaga pagka farmer ka yan. Isa sa mga kasama mo sa buhay yan, ulan at saka init. So ganito lang muna yung kwan. Kalahating araw na kung saan itatanim po natin. Pagkatapos natin magtanim, yan, maglinis tayo ng mga pananim natin, mga prutas dito guys. Dito tayo magtanim guys. Kaya lang nakatagpo tayo ng kwan. Ito ay medyo inuhukay ko ng konti kahit malambot yung kwan guys. Yung lupa. Para sa ganun ay yung kanyang laman ay makon talaga. Ayan. Pag makaproduce to ng 2 kilo guys, hanggang 5 kilo. Kahit sabihin na natin 2 kilo lang. Pag nagawa namin yun na kuan, bangkuka chips, yun ay nagiging 1,000 yun guys. So okay na. Gagawin lang na pagkakuan ay ganito lang guys. Simple lang. Lagay mo doon ganan. Ganyanin mo. Yan. Para hindi maagad-agad ma kuan. Sikin mo ng konti. Yan. Tapos na. Tapos dito naman tayo. Eh, tinunan lang na po natin dito. Samahan tayo ng misis natin guys.
Yan. Taniman ko na lahat yan. Dito. Yan. Tanim ko lahat yan. Dito. Sa baba. Dito natin itatanim to guys. Yan. Dito natin ito itatanim. Dito natin ito yan. Up siya. Yan. So, magbutas tayo guys. Dito kasi ay may mga konting bato. Pero okay lang. Kasi yung laman ng bangkuka guys, walang sinasanto yan. Penetrate yan talaga. Yan. Tapos, yan. Yun. Pwede natin yung bato na yan. Yan. Sunod naman ay dito. Nakabutas na ako kanina. Yan, gagawin ko na lang. Yan. Dali lang mabuhay ang bangkuka dito guys. Yan. Ito guys. Sobrang init ng panahon guys. So nakatanim tayo ngayon ng mga 26 na piraso guys. So madami-dami na yon. Kasi linisan pa yung kwan, magbutas pa. So mahirap guys. Wala tayong gamit na bareta. Kasi yakyat pa lang yung bareta dito ay mahirap na kasi bundok to guys. Malayo sa kwan, malayo sa kabihasnan. Papakita ko po sa inyo guys. So ganito yung nakapaligid sa amin guys. Para makita nyo lang, para may idea ko kung saan na kami nakatira ngayon. Layo. So yung kabihasnan na sinasabi ko guys, ito yung kwan. Diyan pa kayo dadaan. Lagpasan nyo pa yung mga maraming bundok na yan bago kayo makarating sa lowland. Liban po sa kwan, mga tanim natin dun sa taas guys, ay meron pa dito, maraming bangkuka dito guys. Oh, yan oh. Oh. So hindi pa na-arrange guys. Oh. Tapos yan ang mga yan, bangkuka lahat yan guys. Tapos dito, yan. Bangkukahan to guys. Yan, daming puno. Tapos ang daming tanim na kwan, luya. Yan. Bangkuka. Tapos dito, tinanim ko to. Yan. So bangkukaan yan guys. So may mga bagong tanim pa. Ayan. Yung mga kwan, yan. Tanim ko lahat yan hanggang dun din sa baba. Yan guys. So ito, may mga luyahan dyan. Doon banda. Nilinisan ng misis ko yon. Tapos hanggang doon sa kabila pa niyan guys ang sa amin. Hanggang doon sa taas. Yan. So marami pa dyan sa taas niya guys. So lawak pa to kasi hindi namin kaya kasi dadalawa lang kami. Tapos busy pa kami sa pagtuturo.
So, ayun, pahinga muna tayo guys. Ang oras natin, anong oras na?
10:47.
10:47 na, yan. So,
It's time for my mister to cook.
<laughs> yan, tigasin tayo, tigasaing. Ayan, so yun guys, ganitong buhay dito sa kwan, sa bundok. Pagka ang kwan mo ay pagtatanim, kaya yun, tiis-tiis lang. Pero yun nga sinabi ko kanina, kung magtiis ka naman, ay meron naman talagang maidudulot na maganda kapag mag-aani ka na guys. So ito, 6 months, pwede mo nang anihin. At ayun, parang nag-ipon ka lang. Pero sa amin nga, sabi ko nga sa inyo ay hindi namin ginagamit yon as pagbebenta ng per kilo. Kasi ginagamit namin to para sa aming pong negosyo na kangkong chips na tuloy. Hindi po. Bangkuka chips. <laughs> Yan. So yun po yung aming pong negosyo. Yan, 50 pesos po kada pack po ng ating pong bangkuka chips guys. At ito ay produkto dito sa kabundukan, no? So kuwan po ito, pure. Masustansya po. Yan, pwede po sa mga vegetarian. Yan. So hanggang dito na lang at maraming salamat po sa inyo pong panonood at paki-subscribe na lang at paki-suportahan po ang ating pong mga video guys. At kung gusto po ninyo ma-inspire yung iba na magtanim ng bangkuka ay share nyo po at i-like itong ating video para sa ganun ay makarating din po sa kanila. So dito na lang, God bless po.